Inamin ko na malaking tulong ang magagawa ng pagtayo nyo ng condominium dito sa aming syudad. Of course, kailangan ko rin isipin ang kapakanan ng ibang mamamayan dito. Kagaya yung mga nakatira sa Sitio Duran. Paano naman sila?
Pero illegal ang pagtira nila doon sa lupang pagmamayari ng kumpanya namin.
Alam ko. Kaya nga, makikiusap sana ako sa inyo na hingi sana akong palugit. Inaayos ko naman yung paglipat nila eh, para mabakante ka agad ang lote ninyo.
Gaano katagal?
6 to 8 months?
Hindi kami pwedeng maghintay ng ganong katagal, Mayor. Kawawa naman ang mga investors namin.
Kawawa rin ang mga taga-Sitio Duran kapag pinalayas natin sila ng ganun-ganun lang. Yung mga investor ninyo, lumalangoy sa pera yan. 6 to 8 months. Take it or leave it.
This is impossible, Mayor. Hindi po ito pwede. Halika na, Clint. Let's go.
Mayor, pwede ba tayo mag-usap?
Sure. Bakit ako gusto mong makausap ng nahuli ninyo? Bakit hindi ikaw o si General Policarpio?
Sa inyo lang siya nagtitiwala, Mayor.
Anong ibig sabihin? Pag nag-usap kami, sisiwalat niya lahat. Yung mga alam niya o yung mga kasama niya.
Posible. Depende po yan sa usapan ninyo. Pero huwag po kayo mag-alala. Ako mismo mag-escort sa inyo para sa kaligtasan niyo.
Kaya ba ina-advise mo sa akin na huwag ka muna isapubliko yung nangyaring pagsugod sa safe house dahil hindi natin alam kung ano talaga nangyari doon, kung sino kasama niya, kung sino kasabwat niya, ganun ba?
Siya lang makakasagot sa mga tanong niyo, Mayor.
Galing pang lason na yan sa kliyente namin sa South Africa. Oras na ininom ng isang tao yan, siguradong atakihin ang puso niya.
Mahal!
Oh, hi. Nandiyan ka pala.
Alam ko naman pagod ka eh, kaya ito, tinimplahan na kita ng kape. O, inumin mo na kagad yan.
Salamat, ha. Ay. Ah.
Kumusta ang trabaho?
Eto, nakakapagod.
Kasi,
Siyempre, maraming iniisip, maraming ginagawa.
gaya ng
Gaya ng... Tatanda mo yung lalaking sumugod sa safe house? Ayun, gaya nun. Eh, na-hospital arrest yun eh. Gusto daw akong makausap. Ano ba pangalan nun? Nolan Garcia.
anong meron sa kanya?
Eh, yun nga. Re-request kung pwede daw akong makausap personal, ha? Eh, pakiramdam ko, mukhang meron sasabihin tungkol sa grupo niya.